Are you ready?
D J Christian.
Oh, tama na muna yan. Mag-snack muna kamo dito.
Te, ayos man.
D J Jumper Remix.
Sige, sige, sige.
'Cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the tree.
Shoutout nga pala mga kamaster kay Isaiah John Ripuya, boss, shoutout. At kay paring Albert Anton, at kay D J Christian, D J John Paul, at kay Ate Charmay Pasistol, shoutout ate. At kay paring Julius Murada, shoutout. At shoutout din po kay Ate Joyce, uh, thank you po ate sa t-shirt. At sa mga kamasters nga pala dyan na gustong magpagawa ng t-shirt, like t-shirt na Drunk Master, uh, available po kay Ate Mary Joyce. At kung gusto niyo po mga kamasters ng uh, tarpaulin, uh, available po yan kay Ate Mary Joyce. Uh, P M na lang po kayo kung gusto niyo magpagawa para at least ma-inform ko po mga kamasters na sa t-shirt and then tarpaulin. At yun lang pa po mga kamasters.